Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 266 hanggang 270. Kabanata 266. So ibig sabihin, pwede siyang magkagusto kay Charlie at hindi maawa sa mabuting kaibigan niya. Siguro kung makakasama niya si Charlie, nakakagaan ng loob ang magaling niyang kaibigan. Sa pag-iisip nito, nagmamadali niyang sinabi kay Charlie ng may kagalakan, kung gayon ay guguluhin kita, Charlie. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, hindi naman ito nakakagulo. Ang kanyang ngiti ay nagpatibok muli sa puso ni Elsa. Sinabi sa kanya ng dahilan na si Charlie ay asawa ng matalik na kaibigan at walang pagkakataon. Ngunit si Elsa ay hindi maiwasang magkaroon ng kakaibang pag-iisip dahil sa emosyonal na salpok. Hindi alam ni Charlie ang iniisip ni Elsa at iniwan ang kanyang numero ng telepono. Sa sandaling ito, yumuko si Irvin Jones at sinabing may papuri, Mr. Wade, napakagaling mo. Ang mga masasamang bituin tulad ni Oliver Vincent ay hindi maaaring gumawa ng isang trick sa harap mo. Ako si Irvin Jones ay gumagalang sa iyo. Humanga sa iyo sa pamamagitan ng paghagis ng limang katawan na paghagis sa lupa, para kang Diyos sa gitna ng mga Diyos. Sa sinabi nito, diretsyong lumuhad si Irvin Jones sa lupa nang walang pag-aalinlangan. Tiningnan siya ni Charlie ng mag-isa, at sadyang tinanong siya, Irvin Jones, ano ang ginagawa mo ngayon? Natatakot ka bang hindi ko matalo si Oliver Vincent? Hindi, hindi, namutla si Irvin Jones at nagmamadaling nagpaliwanag, Mr. Wade, hindi mo maintindihan, paano ako magdududa sa iyong lakas? Ngayon lang ako naguluhan, kaya please huwag mong ipasok sa puso mo. Nang matapos ang pakikipag-usap, pinalo ni Irvin Jones ang kanyang ulo at nanginginig na sinabi, Mr. Wade, ikaw ang tunay na dragon sa lupa. Mula ngayon, hindi na ako sasamba sa langit o sa lupa, sasamba lang ako kay Mr. Wade. Tiningnan ni Claire ang kilos ng pagdila ng aso ni Irvin Jones. Umiling, at sinabi kay Charlie, anong ginagawa mo ngayon? Pareho mong pinatay sina Oliver at Vincent. Tatawag ba tayo ng pulis? Saglit na nag-isip si Charlie, at mahinang sinabi, sumakay ka muna sa kotse, aayusin ko ito.
Tumango si Claire at sumakay sa kotse kasama sina Elsa at Irvin Jones. Nang makasakay na silang lahat sa sasakyan ay kinuha ni Charlie ang kanyang mobile phone at tinawag si Isaac, ang tagapagsalita ng pamilya Wade sa Oris Hill, at ang may-ari ng Shangri-La Hotel. Hindi nagtagal ay konektado ang tawag, at tumunog ang magalang na boses ni Isaac, "Mr. Wade." Mahinahong sinabi ni Charlie, "Nakilala ko si Oliver Vincent. Tinahulan ako ng dalawang asong ito. Ngayon ang dalawang ito ay patay na aso na. Nasa gilid ng kalsada ang mga bangkay. Ayokong mag-iwan ng anumang problema. Magpadala ka ng isang tao ngayon at harapin ito." Nang marinig ito, nagulat si Isaac at sinabi, "Mr. Wade, nalutas mo ang Oliver Vincent. God, sikat na magnanakaw duo yan sa Ores Hill. Ang mga pamamaraan ay malupit at walang awa, at number 1 din ang lakas sa East Cliff." Hindi napigilan ni Isaac at tuwang-tuwa na nagsabi, "Mr. Wade, ang galing mo talaga. Kung alam ng pamilya ang iyong lakas, Master Wade, tiyak na magdudulot ito ng malaking sensasyon." Mahinahong sinabi ni Charlie, "Sapat na para malaman mo ito. Huwag mong ibalita sa pamilyang Wade ang nangyari. Hinding-hindi kita mapapatawad." Iginalang ni Isaac ang mga utos ni Charlie, at magalang na sinabi, "Ito ang Young Master, nakatikom ang aking bibig. At magpapadala ako ng isang tao upang harapin ito ngayon din." Isang kontentong hum ang sagot ni Charlie. Pagkatapos ay ibinaba ang telepono at naglakad papunta sa kotse. Pagbukas ng pinto ng kotse, umupo si Charlie sa driver's seat at mahinahong pinaandar ang sasakyan, na parang dalawang aso lang talaga ang pinatay niya kanina. Umupo si Elsa sa likod na hanay. Ang kanyang magagandang mata ay nakatitig sa profile ni Charlie. Sa kanyang mga mata, dalawang kumikinang ang kumikislap sa mga ito. Maingat na natikman, talagang mayroong kulay ng pag-ibig at paghanga. Kabanata 267. Pagkarating ng sasakyan sa lungsod, unti-unting huminto ang nakakatakot na bagyo. Pagkatapos, habang ang hangin ay tumataas at ang mga ulap ay tumaas, isang bahaghari na may pitong kulay ang nakasabit sa kalangitan. Umaakit sa hindi mabilang na mga tao na huminto at manood. Inihinto ni Charlie ang sasakyan sa bakana ng maliit na commodity market at hinayaan si Irvin Jones na lumabas ng kotse. Pagkababa ni Irvin Jones sa sasakyan, magalang niyang itinaas ang kanyang mga kamay kay Charlie, at sinabing, "Salamat, Mr. Wade." Tumingin sa kanya si Charlie at mahinang sinabi, "Irvin Jones, hindi mo dapat sabihin sa kahit kanino kung ano ang nangyari ngayon. Naiintindihan mo ba? Master Wade, huwag kang mag-alala.
Naiintindihan ni Irvin Jones. Puno ng paghanga ang mukha ni Irvin Jones, at tinatrate niya si Charlie na parang Diyos. Tumango si Charlie bilang kasiyahan at nagmaneho. At nakatayo doon si Irvin Jones. Pinapanood si Charlie na tumatakbo palayo, ngunit hindi nangahas na lumipat sa mahabang panahon. Si Elsa naman sa sasakyan, diretsyong hinatid nina Charlie. Kabanata 268. Nang makitang natukoy na ni Jacob ang landas na ito ng walang pagbabalik, napailing na lamang si Charlie na walang magawa at bumalik sa kwarto. Pagpasok niya sa kwarto, naligo na si Claire at nagbihis ng lavender silk suspender na pajama. Ang mabangong balikat ay parang nyebe, ang mga braso ng Jade ay makinis at malambot, at tumambad ang karamihan sa kanyang magandang likod. Hindi mapigilan ni Charlie na matuyo ang kanyang lalamunan habang ang kanyang mga mata ay nakatutok sa kanya. Ang mga pajama, manipis na parang pakpak ng cicada, ay maayos na binabalangkas ang magagandang kurba ng kanyang katawan. Natatakpan lang ng palda ang mga hita niya. Ang dalawang hubog na binti ay bahagyang magkadikit, at ang mga paa ng Jade ay bilog na parang jade. Namula ang mukha ni Claire nang nag-aapoy nitong mga mata. At mabilis siyang napaungol. Bakit ka nakatingin? It's not that you have not seen it before. What's so beautiful? Ngumiti si Charlie. Honey, napakaganda mo. Hindi sapat ang nakikita ko. Inilibot ni Claire ang kanyang mga mata, ngunit ang kanyang magagandang mata ay kumislap ng kakaibang kulay. Nagulat siya ngayon sa performance ni Charlie. Dati, akala niya feng shui lang ang alam ni Charlie at may alam ng kaunti sa martial arts. Ngunit hindi niya inaasahan na gagawin niya yon na sobrang nakakamangha. Sa kritikal na sandali, talagang hindi pangkaraniwan na mailigtas ang buhay ng kanyang matalik na kaibigan. Hindi niya maiwasang magtanong, Charlie, sabihin mo sa akin kung bakit napakalakas mo, kahit si Oliver hindi kanyang kayang labanan. Ngumiti si Charlie at sinabi, ito ay isang sekreto maliban kung hayaan mo akong i-kiss ka. Kung hindi, hindi ko sasabihin sa'yo. Ikaw. Napasigaw si Claire, namumula, at sinabing, in your dreams. Tiningnan ni Charlie ang tindig ng munting babae ni Claire. At nag-iinit ang kanyang puso. Umikot siya sa paligid at binuksan ang aparador upang hanapin ang kubrekama. Pero nang buksan niya ang aparador ay natigilan siya. Walang laman ang aparador, at wala na ang kutson na karaniwan niyang nilalagay sa sahig. Honey, nasaan ang aking kubrekama? Lumingon si Charlie at nagtanong.
Nakabawi si Claire at sinabing, kinuha ko lang ito at nilabhan. Sandaling hindi nakaimik si Charlie, at pati ang lugar na matutulog siya ay nawala, at sinabing walang magawa, hindi ako makatulog sa sahig nang walang kutson. Pagkatapos ay pupunta ako sa sofa. Baboy talaga, kinagat ni Claire ang kanyang mga labi. Kinuha ang kanyang personal na kama mula sa aparador, at iniabot ito kay Charlie, gamitin mo itong akin. Sa puting kama, mayroon pa ring mahinang halimuyak. Si Charlie ay tuwang-tuwa, at tuyong sinabi, "Honey, napakabait mo sa akin." Sumulyap si Claire kay Charlie at sinabing, "Matulog ka na." Sagot ni Charlie, hawak ang pribadong kama ni Claire, inaamoy ang mahinang halimuyak, at hindi maiwasang matuwa. Kung magpapatuloy ito, hindi ba siya makakasama ng kanyang asawa sa lalong madaling panahon? Sa oras na ito, sinabi ni Claire sa kanya, kailangan kong maging abala sa studio ng 2 araw. Kakasabi ko lang at kailangan kong magmadali para maghanap ng mga order. Samahan mo lang si Dad dito sa bahay. Huwag hayaan siyang lumabas at bumili ng mga bagay, yung mga antik. Narinig mo ba? Nagmamadaling sinabi ni Charlie. Honey, pupunta ako upang tulungan kita sa iyong studio. Walang sweldo. Maglilinis ako ng mesa, magwalis sa sahig, maghatid ng tsaa, o kung ano paman. Ngumiti si Claire at sinabi, hindi na kailangan, wala pang dapat gawin sa studio. Kung mabubuhay ang trabaho, kaya ko gumuhit ng mga larawan at gumawa ng mga draft ng disenyo. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Maaari kang gumawa ng gawaing bahay. Kabanata 269. Kinaumagahan, nagmamadaling pumunta si Claire sa studio. Sumakay si Charlie sa kanyang electric bike para bumili ng gulay sa palengke. Naging abala si Claire sa trabaho ng studio kamakailan. Ito ay napakahirap. Bumili siya ng ilang pagkaing may mataas na nutrisyon para sa kanyang asawa. Nang matapos siyang mamili ng gulay, kalalabas lang ni Charlie sa palengke ng gulay at nakita niya si Elsa. Charlie, tawag sa kanya ni Elsa, puno ng pananabik ang mukha. Tumingin sa kanya si Charlie at gulat na sinabi, Elsa, nagkataon lang, nandito ka rin. Tumingin si Elsa kay Charlie at mahinang sinabi, oo, hindi, hindi, ako nga. Medyo nalito si Charlie, at sinabing, magdahan-dahan ka, na-encounter mo ba ang isang bagay? Hindi mapigilan ni Elsa na mapahiyai, sa totoo lang, kanina pa siya naghihintay sa labas ng bahay ni Claire at sinusundan si Charlie hanggang saan.
Naglakas loob si Elsa, ngunit bahagya ang kanyang pulang labi, at sinabing, pumunta ako rito para pasalamatan ka. Salamat sa pagligtas sa akin kahapon. Hindi makatawa o umiyak si Charlie at sinabing, iniligtas kita dahil ikaw ang matalik na kaibigan ni Claire. Hindi mo kailangang maging magalang sa akin para dyan. Umiling si Elsa at naglakas loob na magpatuloy. Charlie, sa katunayan, alam mong hindi mo lang ako iniligtas kahapon, kundi ikaw din ang nagligtas sa akin nung huling pagkakataon sa Ores Hill Hotel. Ngumiti si Charlie. Paano nalaman ni Elsa ang nangyari noong nakaraan? Huli niyang tinakpan ang sarili. Hindi niya dapat alam. Nagmamadali niyang itinanggi ito at sinabing, maling tao siguro ang inamin mo. Hindi pa ako nakapunta sa Ores Hill Restaurant. Dapat may ibang nagligtas sa iyo. Tumingin si Elsa kay Charlie na may hindi maihahambing na komplikadong mga mata, na may paghanga, at hindi masabi ang hinanakit dito. Bakit wala man lang siyang ideya na magtapat? Hindi ba siya napakawalang kwenta sa sarili niyang mga mata? Hindi man lang niya inamin na niligtas siya? Sa pag-iisip nito, sinabi niya ng may luha sa kanyang mga mata, noong ako ay nasa Ores Hill Hotel, niyaya ako ni Harold na maghapunan. Sinalubong ako ng mayamang pangalawang henerasyon. Ang resulta, na-provoke ni Harold ang tao at pinalibutan kami ng mga tao sa pintuan ng restaurant. Sa critical juncture, iniwan ako ni Harold at tumakas. Noong panahong yon, may isang nakamaskara na bayani, parang isang bayani na tanyag sa mundo, na tinalo ang lahat at iniligtas ako, at ikaw yun, di ba? Sa pagsasalita tungkol dito, agad na namula ang kutis ni Elsa, at noong araw na yon ay nagkaroon siya ng isang balat sa balat na relasyon kay Charlie. At ang kanyang pantalon ay hinubad nito. Siyempre, alam na alam niya na hinubad ni Charlie ang kanyang pantalon. Sa katunayan, para iligtas siya, at hindi nagkaroon ng anumang marahas na intensyon. Naging berde ang mukha ni Charlie pagkatapos marinig ito, ang babaeng ito, na talagang hindi nagbubukas ng kaldero. Aminin kaya niya ang ganitong bagay? Siyempre hindi. Kung ipapaalam niya kay Claire na may nangyaring ganito sa kanya at sa girlfriend niya, hindi pwedeng pasabugin ang kaldero. Elsa, mali ka talaga ng pagkakaintindi, kaya kong lumaban ng napakahusay, ngunit hindi talaga ako ang iyong tagapagligtas. Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang binago ang kanyang mga salita, isang beses pa lang kitang niligtas at yun ay kahapon. Nang makitang hindi umamin si Charlie sa oras na ito, mahinang bumuntong hininga si Elsa at kinuha ang bato mula sa kanyang bulsa. Ano naman ang batong ito? Paano mo ipapaliwanag?
Nanlaki ang mga mata ni Charlie. Hindi ba ito ang sarili niyang bato na matagal nang nawala? Hindi niya ito mahanap sa lahat ng oras. Bakit nasa kamay ni Elsa? Hindi kaya napulot niya ito noong niligtas niya si Elsa sa Oris Hill Hotel? Kabanata 270. Hindi nakakagulat na hindi niya mahanap ang batong ito pagkatapos ng araw na iyon, dahil hawak ni Elsa ang mga ito, at nagkataon na napulot ito ni Elsa. I really can't explain it now, let me go, sabi niya sa puso niya. Sa pag-iisip nito, nakagat lamang ni Charlie ang bala at nagpanggap na tanga, at sinabing, "Anong ibig mong sabihin? Hindi ba't sirang bato lang ito?" Seryosong tumingin si Elsa sa mga mata ni Charlie at sinabing, "Don't lie to me. Sinabi ni Irvin Jones sa akin na sa iyo ang batong ito. Ito ay tinatawag na Ping An Wealth Stone, at ito ay kakaiba sa mundo." Nang marinig ito ni Charlie ay palihim niyang pinagalitan si Irvin Jones. Bakit ginawa ni Irvin Jones na ilahad ito? Nang makitang nahawakan na ni Elsa ang tiyak na ebidensya sa oras na ito, tumago si Charlie at umamin, "Well, inaamin ko na ako ang nagligtas sa iyo sa Oris Hill Hotel noong panahong yon, at nakita kita nang hindi sinasadya noong araw na yon. Sabihin mo kay Claire." Sa pag-amin ni Charlie, saglit na tumahimik ang kapaligiran ng dalawa. Nahihiya si Charlie na matagal niyang itinago ang kanyang pagkakakilanlan. Ngunit si Elsa ay diretsyong tinusok siya, hindi alam kung paano siya haharapin. Ngunit ang mga pag-iisip ni Elsa ay parang mga alon, at ang kanyang isip ay lubhang komplikado. Tumingin si Elsa kay Charlie, gustong magsalita ng ilang beses, ngunit gusto niyang tumigil. Sa wakas, nag-ipon siya ng lakas ng loob at humakbang pasulong. Kalahating sampal lang ang layo ang katawan ni Charlie. "Charlie, gusto kita." Kumibot ang sulok ng bibig ni Charlie, at napaatras siya ng walang bakas. At sinabi, "Elsa, ako ang asawa ng iyong kaibigan." Kinagat ni Elsa ang kanyang mga ngipin at sinabi, "So ano, alam kong wala kayong batayan na relasyon ni Claire. Ikinasal ka noon dahil kay Mr. Wilson. Kung gayon, ikaw ay hindi asawang nang aagaw ng girlfriend. You are my girlfriend's fake husband." Sa gayon, hinawakan ni Elsa ang kamay ni Charlie at inilagay ito sa kanyang puso, at sinabing may pagmamahal na tono, "Charlie, hindi ako isang mababang simula, at hindi ako mas mababa sa kanya sa anumang kahulugan.
Ako pa rin ang panganay na anak na babae ng pamilya Dong, at mahal kita higit pa sa kanya. Handang kong gawin ang lahat para sa'yo. Naramdaman ni Charlie ang kaba sa dibdib ni Elsa, mabilis na binawi ang kanyang kamay, at tumanggi. Elsa, wala talagang posibilidad para sa ating dalawa. Hindi ko kayang pagtaksilan si Claire. At ako ay naniwala na nagkakaroon ka lang ng panandaliang feeling. Huwag mo akong iisipin, at huwag mo bigyan ng katumbas na halaga. Si Elsa ay tinanggihan ni Charlie. Ang kanyang magandang mukha ay naging pangit. Hindi, umuwi ako kahapon at buong magdamag kong pinag-isipan. Charlie, simula nang iligtas mo ako sa unang pagkakataon, nahulog na ako sa'yo. Sa pangalawang pagkakataon na iniligtas mo ako, lalo akong nahulog na sa'yo na walang pag-asa. Gaya ng sinabi niya, malakas at emosyonal niyang sinabi, gusto lang kita, mahal lang talaga kita, kung payag kang makasama ako, hindi ko hahayaang murahin ka ng kahit sino. Maaari akong maging tahimik sa tabi mo habang buhay isang babaeng sumusuporta sa iyo. Hindi mapigilan ni Charlie ang mapangiti. Alam lang ni Elsa na siya ang kanyang lifesaver. Ngunit hindi niya alam na siya rin ang chairman ng M-Grand Group at ang pinakamatandang master ng pamilya Wade. Kung gusto niyang hindi maging minamaliit ng iba, maaari niyang ibunyag kaagad ang kanyang pagkakakilanlan at matanggap ang pagsamba mula sa hindi mabilang na mga tao. Gayunpaman, ang ganitong uri ng buhay ay hindi bihira. Ngunit tiyak na hindi yun masasabi ni Charlie, kung hindi ay masasaktan ng sobra si Elsa. Bukod dito, ihahayag nito ang kanyang tunay na pagkatao. Tumingin si Elsa kay Charlie at matigas na sinabi, hindi mahalaga kung tanggihan mo ako ngayon, ngunit siguradong ako ay hindi susuko. Gagamitin ko ang aking mga praktikal na aksyon para ipaalam sa iyo na mahal kita, mas nababagay sa iyo kaysa dati. Underground lover mo lang ako sa hinaharap, at handa akong sundan ka magpakailanman. Walang magawang sinabi ni Charlie. Elsa, medyo impulsive ka lang ngayon. Payo ko sa iyo na mag-isip tungkol dito ng maingat. Tapos, uuwi ako para magluto. Ikaw na mismo mag-isip. Pagkatapos magsalita, sumakay si Charlie sa tram na parang tumatakas. Naramdaman ni Charlie na si Elsa ay dapat na mainit sa loob ng 3 minuto, at pagkatapos ng 2 araw na pagtatago, tiyak na hindi siya magkakaroon ng ganoong pag-iisip. Gayunpaman, sa sandaling ito, tiningnan ni Elsa ang umaalis na figura ni Charlie, ngunit ang kanyang mga mata ay nananatili pa rin napakatibay. Sinabi niya sa kanyang sarili, Elsa, huwag kang panghinaan ng loob, tiyak na magagawa mo ito.